Ang video na ito ay para sa mga taong gusto ng extra na pagkakakitaan. Maging malaya sa araw-araw na stress, ng kakulangan pinansyal at higit sa lahat, ito ang kwento ko sa Ascendra International. Na maaari mo ring maging kwento balang araw. Sandali, tambak na pala labahin ko, nagbibideo na ako. Hi mga kaibigan, ako po si Kuya Ode, isang seaman at proud member ng Kabaro Team. Tulad ng marami sa atin, naghahanap din ako ng extra o dagdag na pagkakakitaan para sa pamilya. Lalo na sa bilis ng pagtaas ng mga bilihin at pangangailangan ng mga anak ko. Sumali ako sa Ascendra International hindi lang basta networking, kundi life-changing ang products nila. Dahil ginamit ko ang barley at fish oil bago mag-medical exam, and guess what? One take lang na medically fit ako. Next week, pipirma ako ng kontrata at ready na ulit bumiyahe. Proven products na talagang effective at maganda pa. May international insurance na kasama sa enrollment package, kahit nasa abroad ka, covered ka. Pero hindi lang yan. Global business via social media. Katulad ngayon, nakipagdaldalan ako sa inyo habang sumasagot ng inquiry sa F B. Dahil sa T O S o T G F B Online Smart System. Nagawa ko ang business ko kahit may ginagawa at kahit nasa barko ako. Kwento lang sa Facebook, share na experience at boom, may kita na. May Shopee style dropshipping. Kapag may bumili, kita agad. Si Ascendra na bahala sa, di- sa delivery at packaging. Kaya no need mag-stock ng produkto. Community-based sa Kabaro Team, dito sa team po natin. May support system ka, hindi ka nag-iisa. May spillover system, kahit bagong sali, may chance kumita. Regular pa ang Zoom meeting. Kung ikaw ay O F W na katulad ko, magulang o simpleng tao na gusto ng extra income, try mo ang Ascendra. Hindi mo kailangan maging expert, kailangan mo lang maging totoo sa kwento mo. Paano kung nakayaya ka na mahilig magkwento rin? Leverage-based din ang Ascendra. Ibig sabihin, habang lumalaki ang team ko at may nag-join na nagkukwento rin ng experience sa Ascendra, lumalaki rin ang potential income ko. Nakatulong ka pa sa kapwa. O, di ba? K K K. Kwento na may kwenta plus kita. Sa madaling salita, ang network marketing pala, dahil sa pagkukwento, may negosyo. At dahil sa era ngayon, madali nakikilala ang business ko sa buong mundo. Huwag ka na magpahuli pa. Bata pa si Ascendra. Soft launching noong June thirty, twenty twenty-five. Pre-pioneering pa kami. Kaibigan, this is the perfect time for you to join kasi mae-enjoy mo ang full benefits of the system. Share this video na makatulong ka din sa iba. Samahan na din ng panalangin, humingi ng blessing. O di ba? Madali lang magkwento. Hindi naman halata nagbebenta kasi kwento lang. Message me, D M me kung gusto mong malaman paano magsimula. Ascendra International. Sama-sama tayong aangat.